O karon mga idol nila agday ta sa Tupi South Cotabato kay ato ni Gilaagan kaning bag-o nila ron nga perting si Kata og daghan nagadayo diri mataglain nga lugar kay ila jud magsaksihan kung sa kanindot makaingon jud ka nga grabe mga idol kay sa entrance pa lang wala pa ka nakasulod pero ang kilig nimo di na nimo ma express mo kung, kung saan <laughs> imong gibati. Sobra panis sa nakauyab ka o nibalik ka pagkatin teenager. <laughs> <engine>. Huwag <laughs> na ni mga idol ni Baktas sa tapasulod, pasulod pero ang atong feelings ni grabe. super so, makaingon yun ta nga murag nibalik yun ta pagka teenager. E, <laughs> Huwag ni ang pangalan mga idol yung Dali ra kay tultulon mga idol o guwa mo katod. Kani, gikan ni sa National Highway mga idol pasulod na may signboard ani idol daghan kang pili Andre pero ang well known ani nga pangalan mao ning Kablon. O kani Euphoria Aguho is Farm. O daghan yung ka mapili diri mga idol pero mao ni atong napilian kay nindot kayo og bag-o pa. Sama ni di mo magkagool kay lapad kaayo ang ilang parking space. Osbo na ko mga idol ko mga tanan mo asa ni siya dapit kani part sa tupi south kota tabato anak kanindot diri mga idol ko mga tumo lalo na kauban nimo imong, imong kidos ma jud mo mga idol kay daghan kayo Rides diri ang nakanindot diri mga idol kay sa uban lugar naa sama sa Bukidnon Davao del Norte sila'y mga rides sama sa Rainbow Slide pero diri mga idol all in na pag mo ato mo sa tope euphoria kay kumbaga naanadiri na diri tanan nga rides pili-pili lang ka kung unsa ang inyong magustuhan sa imong kidos kay niyo makita mga idol tanawala lang sa tong video kung unsa ang mga rides ang naa diri og ang nakanindot diri mga idol balutakay na sila kaning magbike ka nga naa sa taas sama ani mga idol diri mga idol naa na pod kumbaga all in na naa diri tanan sa Yuporia. Huwag naapod sila eh. Glass bridge mga idol. Kumbaga, nindot jud Huwag musoro mo diri Sama ni mga idol. Ni Baktas na itong anak dire. Aron may experience niya. Kung sa kanindot. So grabe mga idol. Kita nga nagatanaw. Mapil jud na to. Nga grabe siya ka-excite. Huwag dili lang na mga idol. Naapod sila swing. Kung ganahan mo magdoyan-doyan. So, sapanyo yung ginahulat mga idol kung makita ni ninyo atong video o dili ban mo makaadto kay layo mo so kani nga video sakto ni para sa inyo ha dili lang na maong rides mga idol dagan pud sila mga bulak nga tanom dere so ang sunflower na mulak na mga idol so kung mangdagko pa jud nang uban makaingon jud ka nga nindot jud ni eh. dagdag attraction sa ilang area. O katong hilig o adventure mga idol, unsa pa yung ginahulat, suruya na ni ninyo ang yupurya na makita lang sa tupi sa Otkotabato. O ang nindot o bana na ang inyong mga anak kay maudyo na ang una nga malingaw diri o ikadua namo mga idol. Nakahihirap you